Hi mga kachika babes! Welcome po ulit sa ating channel. Kayang-kaya ba talagang bilhin ni Mr. Beast ang TikTok? Suriin natin ito. Si Mr. Beast, ang hari ng YouTube, ay may net worth na $700 million. Pero paano kung gusto niyang bilhin ang TikTok? Ang TikTok sa US ay mayroon na ngayong halaga na $30 billion, na higit 40 times ang laki kumpara sa yaman ni Mr. Beast. Ano sa palagay nyo, makakaya niya kaya itong bilhin? Kung i-invest niya ang buong $700 million sa isang annual growth rate na may 5%, aabutin siya ng 102 years bago niya maabot ang halaga ng TikTok. Hindi kayang bilhin ni Mr. Beast ang TikTok na mag-isa dahil ang net worth niya ay malayo sa halaga ng TikTok. Gayunpaman, posible siyang maging bahagi ng isang grupo ng investors kung gugustuhin niya. At ayon nga sa kanyang pinakabagong post na makikita sa kanyang TikTok account, sinabi niya itong katatapos lang daw niya makipag-meeting kasama ang maraming mga bilyonaryo at pinag-uusapan nga nila dito ang tungkol sa TikTok. At naroon nga mismo ang kanyang abogado at nagkaroon na daw sila ng nakahandang mga plano. Gusto rin daw nilang bilhin at isave ang platform ng TikTok sa US dahil deserve daw ito ng mga taga-Amerika. Ang issue ng posibilidad na pagbaba ng TikTok sa US ay dahil sa pangamba ng mga opisyalis ng gobyerno ng US sa kanilang mga seguridad at data na ito ay maaaring makuha o magamit ng Chinese government. May pangamba rin na ang TikTok ay maaaring gamitin upang ikalat ang pro-China propaganda o maling impormasyon. Dahil popular ang app, lalo na sa mga kabataan, ito ay maaaring magamit bilang plataporma para impluwensyahan ang opinyon ng publiko. Ang TikTok ay maaaring isang banta sa kanilang pambansang seguridad. Ang mga potensyal na pagsubaybay at pagkolekta ng datos ay nakikita bilang panganib, lalo na kung ang mga user ay mga opisyalis ng gobyerno o sundalo. Ano sa palagay niyo mga kachika? Magpapatuloy pa rin kaya ang TikTok sa US? Comment down below para malaman ko din. Bye!